Para sa akin kasi dalawa lang yan eh. Una, isang tao na di ka kayang harapin, di niya kayang sabihin sa'yo ng harapan yung mga gusto niyang sabihin, yung pang-iinis niya sa'yo, yung pang-iinsulto niya sa'yo. Kasi takot siya. Kaya nagtatago siya sa dummy account. Para lang pagtripan ka, para lang, alam mo yun, mapasaya niya yung sarili niya kasi napagtripan ka niya. Pangalawa naman, para sa akin, itong mga trolls na to, itong mga dummy account na to ay mga nagtatrabaho. Nagtatrabaho sa isang kumpanya. Sinusweldohan sila para i-troll ka, upset ka, inising ka, malagyan ka ng mga negatibong bagay sa pag-iisip mo, sa puso mo. Sumisweldo sila sa ganung paraan. Isipin mo yun, sumisweldo ka para pagtripan yung mga taong hindi mo naman kakilala. Siguro kasi, inuutos ng boss, ginagawa lang nila yung trabaho nila. Inuutosan sila ng boss, ito yung gawin nyo, i-bash nyo yan, i-hate nyo yan, i-troll nyo, mag-comment kayo ng kung ano-ano. Wala eh, trabaho nila eh. Susunod sila sa boss nila kahit hindi nila gusto. Ang pinaka the best na gawin sa kanila, i-block nyo na lang kung hindi nyo kaya yung mga sinasabi nila, kung hindi nyo kaya sakyan, kung nasasaktan kayo, o nalalagyan na kayo sa mga sinasabi nila. Pero para sa akin, ang mapapayo ko lang, hayaan nyo lang sila. Mang-troll lang sila, mang-bash lang sila, sabihin nila lahat ng negatibo nilang gustong sabihin. Doon sila nagiging masaya eh. Ipagdadamot pa ba natin yun? Hayaan mo lang sila. Lagi ka nila nakikita, maging consistent ka lang, mag-post ka lang. Pakita mo lang na umuunlad ka, may progress ka. Kahit comment sila ng comment, hayaan mo lang sila. Mas masakit sa kanila yun kasi nakikita ka nila na nagtatagumpay sa buhay. Huwag mo silang i-block. Pakita mo lang na umuunlad ka, huwag mo silang i-block, tol. Harapin mo sila. Balang araw, darating yung panahon, marirealize din nila na nagsayang lang sila ng oras, pagod, panahon sa'yo. Kaya ikaw, kung may trolls ka, may dummy account ka na laging nang-hate sa'yo, nagko-comment sa'yo, huwag kang paapekto, kapatid. Hayaan mo lang sila. Gawin mo lang yung the best mo. Magtagumpay ka sa buhay at pakita mo sa kanila na nagtatagumpay ka.